Wikwik, wakwak, wakiwa.
Isang magandang araw o magandang gabi sa inyong lahat, mga kawakiwak, saan man po tayo panig ng mundo. Mga kawakiwak, pakilala ko po sa inyo ngayon. Ito po yung tinatawag kong wonder grass. Ang halamang damong ito, malamang ay inaapak-apakan nyo lang o kaya sinisipa-sipa nyo lang doon sa inyong mga bakuran, o kaya yung iba naman ay sinasadya nilang yung tinatanim, lalo na sa nakakaalam ng kahalagahan ng halamang bulaklak na ito. Mga kawakiwak, itong ipapakilala ko sa inyo ay subok ko na ito sa matagal na panahon. Kaya ko tinatawag na wonder grass dahil bukod doon sa mga nauna nating ipinakilalang mga halamang bulaklak, ay ito isa rin sa napakabisa na gamot panglunas sa ating mga karamdaman. Ang tawag po namin dito, wonder grass. Yung iba naman, tinatawag po nila itong tahibograss. Tahibograss ang tawag ng iba rito.
A few inches later.
Paano po bang nagsimula na makilala ko po ang halamang ito? Noong minsan, nagkaroon po ako ng bukol dito sa aking kamay. Ay, pinacheck up ko po yun sa doktor. At sabi ng doktor, kailangan na nating operahin yung cyst kasi medyo malaki na. Kumbaga, dito sa porsyon ng kamay ko na yan. Ayan. Yan. Sabi niya, sinlaki na daw ng joint. So dahil sa medyo dito mismo siya tumubo sa may joint ng aking kamay, ay kailangan daw operahin. Ngayon, kay schedule ng operahin, hindi naman siya natuloy-tuloy. At one time na mayroon akong nakilala o kaya nakamit na isang Japanese doctor at nakita niya yung bukol ko dito sa kamay. Ang sabi niya, pagka ganyan kaliit, hindi na kailangan na operahin pa. Bibigyan kita ng herbalplant o herbal grass na kayang lusawin yon. So sa isang salita, binigyan niya ako. Nung binigyan niya ako noon, tinanim ko, yung binigay niya kasi sa akin yung mismong damo mismo eh. Tinanim ko yon at pinalago at saka nung lumago na, sinimulan ko nang ilalaga. Maniwala kayo at saka sa hindi, totoo nga, sa loob ng 2 buwan na pag-inom-inom ko, wala na, nalusaw yung tumubong bukol dito. Kaya cyst. Yan, oh. So wala ko kayo makikitang bakas ng operation dyan. Dito yan tumubo. Yan, sa lugar na ito. Kaya doon ako naniwala sa kanya. Dahil sa ako mismo, naranasan ko yan. Oh. Pagkalipas ng ilang panahon, kuninto ko rin at sinuggest ko rin doon sa mga kakilala ko na mayroon din ganong klaseng karamdaman. So, nagtanim sila, ininom nila yung dahon nila, kasi nilalaga yan, mga kawakiwak. Ano? Lalaga mo lang ng mga 10 to 15 minutes, saka mo inumin. At kagaya ko, yung sa kanilang mga bukol na wala rin. One time, may lumapit sa akin na mayroon daw siyang breast cancer. No? Kung breast cancer yan, kailangan ipa-opera mo na yan, sabi ko sa kanya. Sabi niya sa akin, nabalitaan ko kasi mayroon ka ditong halaman na nagpapalusaw ng mga bukol sa katawan. So sabi niya, itatry niya muna daw. So sa isang salita, binigyan ko siya. At pagkalipas ng 2 buwan, nakalipas din, ay nalusaw din yung kanyang bukol dito sa kanyang chest, dito sa kanyang didi o kaya kanyang dudo. Ano ba? So mula noon, marami na po akong binigyan ng mga tao na nangangailangan. At mayroon pa palang isa, yung mayroon siyang tinatawag na mayuma. Mayroon siyang mayuma. Ininom na ininom niya yun. Pagkatapos, nung nagpa-check up siya sa doktor, nawala din yung bukod pa doon, sa mga bukol sa katawan, may mga tawag nila doon, mga cyst doon sa katawan, ay nakakagamot din siya, kagaya nung lagnat, mga trangkaso, yung basta yung mga mild na karamdaman natin, na karaniwan nararamdaman natin, kapag nilaga mo ito sa kaininom, ay nagagaling din. At gayon din po, ganon din po yung namamalarya, no? Sinubukan niya ring inumin at ayon sa kanya, gumaling din po siya. Gayon din po yung may dinggi. Sinubukan niya rin itong inumin at gumaling din siya. Yung mga sinasabi ko sa inyo mga kawakiwak, ito ay base doon sa mga naging karanasan ko ha. At hindi naman 100% na sinasabi ko sa inyo ay siya gumaling at kayo uminom nito ay gumaling din kayo. Mainam yon. Mas mainam pa rin na magpa-check up tayo sa ating doktor para mabigyan kayo ng karapatang lunas. Pero wala namang mawawala kung magbabakasakali tayo sa mga herbalplant, mga kawakiwak. So, ulitin ko sa inyo mga kawakiwak. Ang mga halamang gamot ay
A few inches later.
makita nyo ito at makilala nyo ang halamang ito, walang masama kung subukan nyo. Basta talagang napaka-effective sa mga sakit-sakit ng ating katawan. So ito, ipapakilala ko na sa inyo, mga kawakiwak, at naway, makatulong ito ng malaki sa inyo para pansamantala ay malunasan agad yung inyong karamdaman. At siyempre, higit sa lahat, manalig po tayo sa kapangyarihan ng Panginoong Diyos na lagi niya tayong bigyan ng malusog at malakas na pangangatawan, mga kawakiwak. So ito, tingnan na po natin mga kawakiwak. Ayan. Ayan, puntahan natin yung mga halamang damo. Ayan. Medyo palusong to mga kawakiwak.
Ito na siya mga kawakiwak. Ito po. Ito na po yung sinasabi kong tahibograss, wonder grass. Ang iba tawag dito balbas pusa. At kung ano-ano pa. Kung pamilyar sa inyo yung damo na to, paki-comment nyo na lang po mga kawakiwak at kung anong tawag nyo dyan para malaman din natin at ng ating mga kasamahan dito sa ating channel. Ayan po. Ayan. Kaya balbas pusa siya mga kawakiwak. Tignan nyo, di ba yung bulaklak niya parang balbas ng pusa. Yun. Ayan. Ang tinatanim dito mga kawakiwak. Ayan o. Ayun. Yung tinatanim dito mga kawakiwak, yung kanya lang ding mismong pinakatalbos. Ayan pa oh. Halimbawa, ito, tingnan nyo ah. Kuha tayo ng halimbawa ng pangtanim. Yun. Putol ka lang dito. Yan. Sa bandang buko. Yun. Yung pinakabuko na yan, itusok nyo sa lupa. Pinatusok nyo na yan sa lupa. Siyempre medyo basa ng konti ang lupa. Yan, pabayaan nyo. Dapat huwag lang siyang magalaw-galaw para mabilis siya magugat at tumubo siya kagad. Kasi pagka nagalaw-galaw po ito mga kawakiwak, gaya nito. Yan. Ayan o. Ito maganda ito pang tanim oh. Yan. Putulin lang dyan oh, sa area na ito oh. Ayan oh. Yan. Yun, okay yan. Ito mismo yung dahon niya na yan. Yun yung nilalaga mga kawakiwak at iniinom. Ha? Ulitin ko, pakuluan nyo lang ng 10 minutes o kaya 15 minutes at saka nyo inumin. Nasa inyo yon kung lagyan nyo ng asukal kasi ang lasa nito medyo mapait-pait mga kawakiwak. Ayan. So nakita nyo na siguro mga kawakiwak. Ayan. Tandaan nyo maigi. Baka mayroon kayo dyan. At subukan nyo pong gamitin yan. Kahit sa mga kabag, yung bawa may kabag kayo, masakit yung tiyan, may kabag, yung nagdudumi, yung malambot. Yun. Pwede rin po ito. Basta subukan nyo po. Pero higit sa lahat, lagi kong pinapaalala sa inyo, magpakonsulta pa rin kayo sa inyong doktor, mga kawakiwak. So, ayan. Okay.
So maraming salamat po mga kawakiwak. Sinamahan niyo po ako hanggang sa dulo ng video kong ito. Naway ang halamang ito makatulong sa inyo upang gumaling kayo sa inyong mga karamdaman. Shout out po sa inyong lahat at sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating channel, sana po subscribe na rin kayo. At kung maaari po sana mga kawakiwak, pakishare. Pakishare po ang video kong ito para maraming mga tao na matulungan natin sa pamamagitan nito, mga kawakiwak. Ingat-ingat po tayo lagi. Saan man tayong panig ng mundo, lagi po tayo mag-iingat mga kawakiwak. Tira na wakiwak pa! Ay! <laughs>